May puwersa naman pagka ano.
Mahina, hindi malakas.
Laki sobra. Dapat meron kang ano, rubber ball.
Oo.
Ginagawa mo palagi.
Oh.
Ah! Ay, mga manok.
Hindi, bibigyan ko na lang ito.
Brief ng ano, kaso matigas yun.
Eh, umiinom na ako ng fish oil.
Te, nandito ka na sa farm.
Ah, matigas yun, yung lata, yung parang
Asa mga tanim mo, te?
Nawawala nung ako'y uminom ng fish oil.
Uy!
Nandyan.
Nandyan?
Hmm, nawawala. Kaya magang-maga yan.
Nalunod?
Wala pa isang linggo.
Ayun na naman doon.
Fish oil.
Bumalik Ito kanya yung
Oo. Oo.
parang gel.
Oo.
Uminom ka pa kaya?
Oo. Tuwing gabi, tutulog na.
Ba't hindi ka
Oo. Pero kulang pa. Kailangan talagang damihan pa ano.
Nagpapawisan ka na.
Yan ang eh, ginagamot ko sa rayuma.
Fish oil.
Okay na. Okay na ito. Okay na.
Sandukan. Oh, ako na magsasandok para sa inyo.
Ano ito, mushroom?
Galing ka City Hall. Hindi sa Sabado. Ay, sabi ko naman. Wala ka palang pasok na.
Doon sa oh.
Okay na.
David, halika na.
Te.
Oo.
Galit na. Ka na dito.
Eh, lakihan mo pwede.
<laughs> Wala tayong ano dito? Pang ano?
Pang...
Ayaw na oh.
O, mamaya na lang. Balik na lang mamaya.
Ala, may bisita pa kayo darating.
Ito na ito.
Ayaw nga, bumarito ko. Dapat kasi blender pa.
Ah, isang sandok mo na lang.
Sandok na lang.
Sandok na lang natin.
Ito.
Sige, kain muna kayo.
Kain mo na, mamaya na.
Sasali natin yan.
Ah, meron na.
Sasandok na.
Ano ulam mo?
May sauce yun, nilagay mo yung sauce?
Ayun na.
Yung puti?
Oo.
Ay, ganun mo dun, oh.
<laughs> Ganun mo na lang tawag mo.
Nilalagay yung ganun dun, oh. Hindi.
Sus ng ano yan?
Sauce nung ano, fish fillet. Saka ano, cordon bleu para.
Ate. Sige lang.
Eh, sauce talaga niya. Fish fillet ito.
Tara.